Panawagan sa lahat ng mga Pilipino, kanan, kaliwa o kaliwa kung man kasan kayo man kayo nakapanig, huwag tayo magbayad ng tax. Sa totoo lang, tama sinabi ni Miriam Defensor, kung walang politikong kurap, bakit hanggang ngayon ang Pilipinas naghihirap? Damay pati ang mamamayan. Imagine ninyo kung hindi naglabasan ng korupsyon ngayon. Hindi namin kailangan ng investigasyon, kailangan namin agarang solusyon. Ikulong lahat ng ikulong. Diyos ko, maawa kayo, nakakakain kayo niyan. Kayo lang nabubusog. Di na kayo nabusog. Di na kayo nabusog sa mga kalalaki ng tiyan nyo. Diyos ko kayo. Walang magbayad ng tax. Boycott ang tax. Bayad sa amilyar, bayad sa bahay na pinag-ipunan ng isang maralitang nagtatrabaho. Gaya namin, nagtatrabaho sa malayo, pinag-ipunan ng bahay. Para na mapagawa, sisingilin ng tax, amilyar sa tax, pagkain sa tax. Lahat na lang may tax. Diyos ko kayo. Pero ang ginagawa nyo, binubulsa nyo lang. Pasarap kayo rito, pasarap kayo dun. Sige. Tamaan ng tamaan. Walang matinong politiko nakaupo ngayon. Magsimula ka sa presidente pababa. Tamaan ng tamaan. Sinong gusto nyo ibo? Lahat? Diyos ko, tama na. Diyos ko, maawa kayo. Kung ikaw, Presidente Marcos, tapat ka talaga. Talagang gusto mo malinis ang gobyerno. Simulan mo na. Hawiin mo na sila lahat. Kung talagang gusto mo silang ikulong, kulong mo na. Lahat sila. Diyos ko, wala lang kangaroo investigation, investigation. Wala lang ICI, SCI na investigation. Isipin mo, nag-imbestiga dyan. Pinsan ni Chavit Singson. Oh, nakita namin, nakita ko yan, kilala ko yan. Tapos ngayon mag-iimbestiga, sila-sila na rin. Oh, mga senador din, mga korupsyon. Diyos ko, ginagawa niyong tangang Pilipino. Di lahat na nanonood sa inyo, naniniwala, bumoboto. Diyos ko, magising na kayo mga kapwa Pilipino. Kayo naghalal dyan. Tayo naghalal sa mga politiko na yan. Kaya wala tayong sisihan. Pare-pares tayo nadadamay. Wala tayong sisihan. Ikaw na ang presidente na nakaupo. Gawin mo na ang tama, Mr. Bongbong Marcos. Gawin mo na ang tama. Gawin mo na. Huwag mo nang patagalin pa. Please lang, pakiusap. Pakiusap lang.